Hello, Tristan. Bakit naman ngayon ka lang tumawag? Ano ba?
Manang Pilar, pasensya na ho. Ang dami hong ganap eh. Pero wag ho kayo mag-alala, okay na ho si Ate Carol.
Ay, Diyos ko, salamat. Dininig din ang mga panalangin natin.
Eh, Tristan, si Bess. Kamusta siya? Pwede ko ba siya makausap?
Nagbibigay pa ho ng statement sa mga pulis.
Maraming salamat po sa impormasyon, ma'am. Maiwan ko muna po kayo.
Salamat po.
Nakapagbigay ka naman ng statement?
Tapos na.
Carol.
Okay ka na.
Ikaw muna.
Gusto ko lang magpasalamat sa'yo. Sa lahat ng tulong mo sa akin. Sa kabila ng lahat na nangyari sa atin, hindi mo ako pinabayaan sa gitna ng panganib.
It's the least I could do. Kulang pa yun. Sa dami ng atraso ko sa'yo.
May atraso rin ako sa'yo. Pinagdudahan kita sa pagkamatay ni Joy. I'm sorry. I'm sorry sa lahat ng masasakit na salitang sinabi ko sa'yo.
I deserved it. All of it. Kaya hindi mo kailangan mag-sorry. Ako ang humihingi ng tawad sa'yo. Sa lahat ng mali na nagawa at nasabi ko. I hope you find it in your heart to forgive me.
Paano ba kita hindi mapapatawad? Sa gitna ng panganib, iligtas mo ko.
Ligtas mo din ako. When you threw yourself over me, bago ko mabaril ni Dennis. Carol, hindi ko makakalimutan yan.
Napatawad na kita, Wilfred.
Hindi mawawala, hindi mababago na ang alam ko lang ay magmahal sa'yo.
Salamat. Carol, maraming salamat.
Nahihirapan man, kahit nasasaktan, maaasahan mo. Ikaw Ang nais ko.